Ngayon ay ika-anim na araw para sa unang linggo ng Quarter two. Ito ang kalendaryo para sa Enero ng taong dalawang libo dalawamput isa. Ito ang bilang siyam at ngayon ay araw ng Sabado. Ikasyam ng Enero, dalawang libo dalawamput isa at ngayon ay araw ng Sabado. Ngayon naman ay tumingin ka sa labas ng inyong bintana. Tignan mo nga kung ano ang panahon sa araw na ito. Maaraw ba o maulan? Sa linggong ito ay ating napag-aralan ang tungkol sa ating pamilya.
Tuloy po kayo sa aming bahay. Narito si tatay at nanay. Sila ang aking mga magulang. Lagi ko silang iginagalang.
Tuloy po kayo sa aming hardin. Narito si ate, si kuya rin. Lagi kaming nagbibigayan. Sa gawain ay nagtutulungan. Ama, ina, ate, kuya, at ako ang munting bunso. Ito ang aking pamilya. Mahal ko ng buong puso. Father, mother, sister, brother, and I, the youngest one. This is my family, and I love everyone.
Halika, magbalik-aral tayo. Tayo ay may pamilya. Ang pamilya natin ay may mga kasapi. Binubuo ito ni tatay, nanay, ate, kuya, at bunso.
Ibinibigay ng ating pamilya ang ating pangangailangan. May mga gawain na sama-samang ginagawa ng pamilya. Mahalaga na nagmamahalan ang bawat kasapi ng pamilya. Sina lolo at lola, tito at tita ay ating mga kapamilya.
Tuloy po kayo na makilala ang mahal naming lolo at lola. Dumadalaw rin si Tiyo at Tiya. Laging masaya pag sama-sama. Lolo, lola, tiyo, tiya ay bahagi ng pamilya. Pag lahat nagmamahalan, masaya ang tahanan. Grandpa, grandma, uncle and aunt are part of the family. As long as love is in our hearts, happy we will be.
Hugis bilog. May mga bagay sa ating paligid na hugis bilog. Narito ang ilan sa mga bagay na kulay lila. Bilang anim. Alam mo na itong isulat at kaya mo nang bumilang hanggang anim. Mga patinig. A, A, E, E, I, E, O, O, U, U. Limang patinig. Mga patinig. Letrang U. Ang tunog ng U ay U. At narito ang ilan sa mga bagay na nagsisimula sa tunog na U.
Magbasa muna tayo. Sabihin natin ang mga tunog ng mga letra. Handa ka na ba? M. S. A. O. I. B. E. Ngayon naman, magbabasa tayo ng mga pantig. M, U, Mu, Mu. M, E, Me, Me. M, A, Ma, Ma. M, O, Mo, Mo. M, I, Mi, Mi. S, U, Su. S, E, Se. S, A, Sa. S, O, So. S, I, Si. B, U, Bu, Bu. B, E, Be, Be. B, A, Ba, Ba. B, O, Bo, Bo. B, I, B, B. Su, Bu, Bu, O, Buo, Buo. Su, Si, Su, Si, Susi. U, Sa. Binabati kita, natapos mo na ang mga aralin para sa unang linggo ng Quarter two. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes para sa pag-aaral sa kinder para sa ikalawang linggo.
Nasaan si tatay? Nasaan si tatay? Heto siya, heto siya. Kamusta na tatay? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan si nanay? Nasaan si nanay? Heto siya, heto siya. Kamusta na nanay? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan si kuya? Nasaan si kuya? Heto siya, heto siya. Kamusta na kuya? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan si ate? Nasaan si ate? Heto siya, heto siya. Kamusta na ate? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan si baby? Nasaan si baby? Heto siya, heto siya. Kamusta na baby? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan silang lahat? Nasaan silang lahat? Heto sila, heto sila. Kamusta silang lahat? Mabuti naman po, nagtago, nagtago.
Lagi nating hugasan ang ating mga kamay at gumamit ng sabon.